Guys, welcome back to my YouTube channel. So ngayon po guys ay meron po kaming program ngayon dito sa LGU. So panoorin niyo po and keep on watching guys. Ngayong araw ay buwan ng Agosto or August 13, 2023. So ngayon po ay pinagdiriwang ang ika-125 anibersaryo ng kalayaan ng bayan ng Tayabas. So ngayon po ay tunghayan po natin ang pagtataas ng watawat ng Pilipinas dito sa harapan ng Katedral ng Tayabas.
Sa aktong ito, inaanyayahan ko po ang lahat na tumayo ng tuwid bilang pagpupugay sa pagpasok ng rebolusyonaryong bandila at ang watawat ng Pilipinas. Mangyaring iwagayway po natin ang mga banderitas o flaglets ng Viva Miguel Malvar! Viva San Miguel! Viva la Independencia! Mabuhay ang Tayabas! Mabuhay ang Tayabas! Inaanyayahan po natin ang ating mga panauhin at ang mga opisyales ng ating lokal na pamahalaan, ganun din ang ilang mga kasama natin mula sa iba't ibang ahensya at departamento mula sa nasyonal na pamahalaan ng Pilipinas upang gabay sa pagtataas ng ating watawat. Ngayon po ay isasagawa natin ang makasaysayang pagtataas ng watawat ng Pilipinas. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas.
Sa ating buhay, lupang hinirang, duyan ka ng magiting sa manlulupig, di ka pasisili sa dagat at bundok.
Para naman po sa ikalawang bahagi ng kanilang programa ay pinakikita po dito ang pagsasadula ng kaganapan noong ika-13 ng Agosto taong 1898. So dito po ipinakikita sa lugar na to ang aktwal na nangyari noong panahon ng 1898.
Ngunit, napaatras ang mga Espanyol ang mga Pilipino.
So ito pong lugar na ito or ang Casa Comunidad ay isang makasaysayan noong unang panahon sapagkat dito po nagkaroon ng isang labanan para po makuha ang kalayaan ng bayan ng Tayabas sa mananakop na mga Hapon noong unang panahon.
Tumugon si Pacheco na hindi pa rin siya susuko.
So dito ipinakikita ng mga Pilipinong Tayabasin ang kanilang katapangan upang ipaglaban ang kanilang bayan.
Inutusan ni Don Pacheco sa mga Kasuko ang mga armas at walang mga salita at paglisan sa lugar at pagbibigay ng military honors sa hukbong Espanyol.
Sa part po na ito ay ipinakikita dito na ang pagkapanalo ng mga Pilipinong Tayabasin sa kanilang pakikipaglaban para makuha ang kalayaan ng bayan ng Tayabas.
Magiging uri na POW ang mga may sakit na naiwan sa enfermeria. Papakainin ang lahat ng mga bilanggo ayon sa reglamento.
So, <clears throat> ayan guys, tapos na po ang pagsasadula. So, ngayon po ay may ibang part na po uli ng program. So, thank you po sa inyong panonood and see you po on my next vlog. Bye guys!